Ang bawat tao ay may pinagdaraanan, may mga pangangailangan. At sa bawat unos na nararanasan natin sa buhay, tayo ay naghahanap ng masasandalan para makakita ng munting liwanag ng pag-asa at makakuha ng tulong na tutugon sa krisis na ating kinakaharap. Dito sa AICS Chronicles, matutunghayan natin kung paanong sinamahan ng DSWD ang bawat kliyente mula sa kanilang hamon sa buhay hanggang sa pagbangon. Sa bawat araw na dumaraan na nakikita ang paghihirap ng ama dahil sa lumalala niyang kondisyon, hindi mapigilan ni Chris ang mapaluha na lamang. Ang kanyang ama kasi na si Mang Roberto ay ilang linggo na ring nasa ospital at patuloy na lumalaban sa iba't ibang karamdaman. At sa patuloy na paglobo ng gastusin sa ospital, bukod pa ang mga gamot na kailangang bilhin, hindi na malaman ni Chris kung saan huhugot ng lakas para matugunan ang pangangailangan ng kanyang ama.
Papa po kasi ilang beses na pong na-ospital. Tapos ngayong huling pag-ospital niya ngayon, medyo malaki po kasi yung bill namin. So syempre, yung mismong ospital po ang nagsabi sa akin na meron pong malalapitan na katulad ng DSWD na pwedeng tumulong sa bill namin kasi sobrang laki po talaga. Hindi po kakayanin eh.
Kwento ni Chris, sa edad na 80 ay marami na ring iba't ibang sakit ang kanyang ama. Subalit patuloy pa rin siyang lumalaban para kahit paano ay madugtungan pa ang kanyang buhay.
Si Papa po kasi, meron po talaga siyang hypertension tsaka diabetes. Tapos nitong April lang po, nawalan siya ng malay tapos tumama po yung ulo niya, kaya nagkaroon po ng bleeding. So, ang sabi po, kaya po nawalan ng malay kasi po meron siyang problema sa puso, baka daw po may bara. Kaya lang hindi po magawa yung procedure para sa heart niya kasi meron pong pagdurugo sa utak. So, kinailangan pong maghintay para lumiit or hanggang sa gumaling po yung bleeding sa ulo niya para magawa po yung procedure.
Habang patuloy sa paglala ang kondisyon ng kanyang ama, hindi sumuko si Chris na humanap ng paraan.
Yun po yung unang diagnosis sa unang ospital. So, ang sabi po nila Alzheimer's kasi nag-iiba na po yung behavior niya. Lagi pong nagagalit. Hindi lang po basta galit, galit na galit po na nagtatapon ng gamit. Minsan nakakasakit na po. So, ang sabi po nung unang doktor, yun nga po, pwede daw po nag-exhibit siya ng Alzheimer's. Kaya lang, nung nag-seizure na nga po, nag-decide po kami na sa ibang ospital kasi po, hindi po kami, may Alzheimer's na kasi maganda po talaga yung memory ni Papa eh.
Sa paglipat sa ibang ospital, mas malinaw na naintindihan ng pamilya ang tunay na kalagayan ng kanilang ama. At kasabay nito, mas naramdaman nila ang bigat ng laban na kanilang kinakaharap. Sa pagkakataon ding ito, lumapit si Chris sa Assistance to Individuals in Crisis Situation Program ng DSWD.
May social service din po kasi yung ospital. Nagsabi po kasi ako talaga na hirap kami sa pagbayad. Tapos na sila po yung nagbigay sa amin ng nirecommend kami na pumunta po dito sa DSWD. Malaki daw po talaga yung maitutulong. Kaya nung nagpunta ako ngayon, tapos nakausap ko po si Ma'am Mary Ann, yung sinabi niya po sa akin na naiiyak ako, na eligible daw po for 300,000. Malaking bagay po yun. Malaking tulong po. Kaya sobrang, sobrang, sobrang salamat.
Sa gitna ng mga hikbi at tulo ng luha, bakas kay Chris ang kaligayahan dahil sa tulong na naipaabot ng DSWD para sa kanyang ama. Tulong na makapagdudugtong sa buhay ng kanyang pinakamamahal na ama.
Kung yun nakikita ko po, malakas siya, kaya niya. Alam ko lumalaban din po siya kahit na nahihirapan siya minsan. Go lang po. Alam ko po may mga tutulong katulad po ng DSWD na ko. Kaya napakalaking bagay po talaga yung ginagawa ng gobyerno sa mga katulad po namin. Kaya sobrang, sobrang maraming maraming salamat po kasi nadugtungan po yung buhay ni Papa.
Ngayon ko lang po nalaman kasi na akala ko po kasi dati mga 10,000, 20,000, pero nung narinig ko kanina 300,000, parang hindi pa ako makapaniwala. So, talagang malaking, malaking tulong po at pasasalamat mula po sa buong pamilya ko. Salamat po talaga. Maraming maraming salamat po sa DSWD dahil dito malaking malaking tulong po ito sa paggaling ng papa ko, sa aming buong pamilya. Maraming maraming salamat po ulit. Marami pa po kayo matutulungan. God bless po sa DSWD. Thank you po.
Ilan lamang ang storya ni Chris sa mga nabigyan ng tulong ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program ng DSWD. Isang storya na nagpapakita na ang ahensya ay inyong kabalikat. Dahil sa DSWD, bawat buhay ay mahalaga. Ako si Mel Kabigting ng Traditional Media Service para sa AICS Chronicles.